Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Basura. Natuwa si Yvonne nang marinig ang sinabing ito ng matanda. Kung tama ang kanyang iniisip, maaring ito ang box na ginagamit ng palasyo noong Qianlong period ng dinastiyang Qing. Mamahalin ang mga materyales na ginamit sa paggawa nito na mukha ring golden thread nanmu. Kahit na makikitang kupas at sira na ang box na ito, mapapansin pa rin ang maingat na pagkakagawa sa box na nakalapag sa sahig kung titingnan ng maigi. Ang box pa lang na ito ay nagkakahalaga ng daan-daang libo pero itinuring pa rin nila itong basura. At dahil sa dami ng karanasan ni Yvonne pagdating sa antikes, kusa niyang binuksan ang antique business ng pamilyang Young at madalas din silang nakakakita ng mga kayamanan sa tabi-tabi. Ito ang dahilan kung bakit parati nilang dala ang magnifying glass na maaari nilang magamit para masuri ang kanilang mga natitiyempuhang antike. Ano ang ginagawa mo, President Young? Hindi mapigilan ng matandang babae na sabihin, isa lang iyang basura. Pupulitin yan ng mga maglilinis mamaya para itapon sa basurahan. Nanatili namang tahimik si Yvonne habang sinusuro ang box na gawa sa kahoy gamit ang hawak niyang magnifying glass, makikita rin ang pagtulo ng pawis sa kanyang noo. Mayroong isang gintong dragon ang makikitang nakaukit sa box. Kahit na mukhang dumaan ang box na ito sa ilang taon na pagkasira mula sa iba't ibang bagay, tanging ang magnifying glass lang ang makapagsasabi na ito ang box na ginagamit noon ng emperador. Noong feudal era, ilan lang ang mga taong nakakapagukit ng dragon sa kung ano-anong bagay. Ito ang panahon kung kalian tanging ang imperyo lamang ang may hindi mapapantayang otoridad sa lahat at tanging mga piling tagaukit lamang ng emperador ang maaaring gumawa ng mga ganitong klase ng box. Na-underestimate ni Yvonne ang halaga ng box na ito matapos masabing nagkakahalaga ito ng ilang daang libong dolyar. Pero sa ang tunay nitong presyo sa kasalukuyan ay hindi bababa sa 1 milyong dolyar. President Young, halika na at maupo. Naglakad si William palapit at nagbow bilang respeto kay Yvonne. Magsisimula na ang handaan, President Young. Itinago ni Yvonne ang hawak niyang magnifying glass at bumulong ng itong box na ito. Kaninong regalo ito? Walang may-ari niyang MS Young. Mabilis na ikinaway ni William ang kanyang kamay, huwag mo sanang masamain ang sasabihin ko MS Young, pero mga nirerespetong tao ang mga bisita sa pagdiriwang na ito. Kaya hinding-hindi sila magbibigay ng regalong napulot lang nila sa tabi ng kalsada. Haha! Sa bagay, prestihiyoso pa rin naman kung maituturing ang pamilya Lindon, kaya hinding-hindi nila sasabihin tumanggap sila ng ganitong klase ng regalo. Habang nagsasalita, kinuha ni William ang box para itapon ito sa basurahan. Nagpapasalamat namang tumingin ang matanda kay William. Napakabait talaga nitong apo niyang si William sa kanya, kaya hindi siya nagsisi na ito ang naging paborito niyang apo.
Sandali. Muling nagsalita si Yvonne at kinuha ang hawak na box ni William. Naintindihan niya na ring hindi alam ng lahat ang tungkol sa bagay na ito. Isang bagay na pinulot lang sa tabi ng kalsada. Walang sino man sa kanila ang nakaisip na isa talaga itong tunay na kayamanan. Dahan-dahang binuksan ng sabik na si Yvonne ang box. Dito na agad natulala at nanginig ang buong katawan ni Yvonne, hanggang sa kanyang mga buto. Ngayon, ay walang iba kundi maaari bang ito ang naghahalusinate na ba siya sa mga sandaling ito? Ang Boundless Universe Fan. Paano itong nangyari? Napakagat ng husto si Yvonne sa kanyang labi na parabang malapit na itong magdugo sa sobrang tindi ng kanyang pagkagulat. Alam na ng lahat na mahilig ang Qianlong Emperor sa dalawang bagay. Una ay sa pag-uukit ng mga selyo. Masasabi na noong araw ay gumawa raw ang Qianlong Emperor ng libo-libong mga selyo. Ang ikalawa niya namang pinagkakaabalahan ay ang paggawa ng mga tula. Nakagawa ito ng higit sa 40,000 mga tula sa buo niyang buhay. Pero kahit na ganoon, maituturing na substandard ang karamihan sa mga tulang ito ng Emperor at kakaunti lang din ang mga taong nakakabisado sa mga ito ng husto. Pero mayroong isang tula na siguradong maaalala ng lahat. Ang tulang ito ay ang isang flake, dalawang flake, ikatlo at ika-apat na mga snowflakes, 5, 6, 7, 8, 9 na mga flakes, 10 at higit pa, bumabagsak sa mga plum blossom, hindi na nakita pang muli ang mga snowflakes. Ang unang tatlong pangungusap sa tulang ito ay sinulat ng Qianlong Emperor, pero ang ikaapat nitong pangungusap ay isinulat naman ni Jake Xiaolan bilang pagpupulido rito. Sinasabi rin sa mga kwento noong araw na sinulat ng Qianlong Emperor ang tulang ito, at sa sobrang tuwa ay agad nitong ipinatawag ang pinakamagaling na pintor para puminta ng isang eksena na siyang gagamitin din nito upang gumawa ng isang pamaypay. At pagkatapos ay isinulat ng Qianlong Emperor ang tulang ito sa pamaypay na yon, kasama ng isang dosenang mga selyo na isa sa kanyang mga paboritong gawin. Nakilala ang pamaypay na ito bilang ang pinakamagandang pamaypay sa buong dinastyang Qing. Kaya pinangalanan ito ng Qianlong Emperor bilang Boundless Universe Fan. Itinago ang pamaypay na ito sa loob ng Forbidden City, pero matapos bumagsak ng dinastyang Qing, mabilis na inubos ng mga banyaga ang mga laman ng Forbidden City. At dahil dito wala nang naging balita pa ang kahit na sino tungkol sa pamaypay na ito. Pero sa mga sandaling ito, nagawa niyang makita ang pamaypay ng emperador gamit ang sarili niyang mga mata. Dito na napuno ng thrill ang dibdib ng nanlalambot na si Yvonne. Ang una niyang naisip ay ang pagkuha ng picture nito gamit ang kanyang cellphone para ipadala sa kanyang ama. Siguradong matutuwa ito ng husto sa sandaling makita nito ang pamaypay. Isang hindi mapapantayang kayamanan ang pamaypay na ito sa kahit na sinong kolektor na magmamayari nito, sigurado ring mararamdaman nila ang walang katapusang pagkakontento sa sandaling makita nila ito.
Itatapon ko na ang pamaypay na ito, President Young. Huwag mo nang dumihan ang iyong mga kamay. Nakangiting sinabi ni William. Alam kong isa kang eksperto sa mga antike. Kaya siguradong natatawa ka na nang makita ang isang peking pamaypay na ito sa kaarawan ng aking lola. Pek! Napakaasang kilay ni Yvonne nang marinig niya ito. 7 taong gulang pa lang si Yvonne nang ma-expose siya sa mga antike, at isang dekada na ring nasa business na ito para tumulong sa kanyang pamilya. Kaya hinding-hindi siya magkakamali sa pagtingin ng mga antike, sigurado siyang authentic ang isang ito. Nagkamali kayo siguro sa pagtingin nito, tama ba? Mahinang sinabi ni Yvonne. Ang pamaypay na ito. Sa akin ang pamaypay na yan. Biglang tumayo si Daryl sa mga sandaling iyon para lumapit kay Yvonne at kunin ang pamaypay. Alam ng lahat na ngayon ang kaarawan ni Grandma Lyndon, pero ilang tao lang ba ang nakakaalam na ngayon din ang kaarawan ni Daryl? Mahigpit na nagsara ang mga kamao ni Daryl. Pakialam niya ba kung walang nakakaalala sa birthday niya? Bakit nga ba kailangan pa niyang tiisin ang mga panginsulto ng mga ito sa kanya? Kung hindi nila kayang kilalanin ang isang tsak sa isang keso, mas maigi nang huwag na niyang ibigay ang pamaypay na yon. Sa'yo ito. Tingin ni Yvonne kay Daryl. Hindi ba't si Daryl ang nagpaupo sa akin noon sa Oriental Pearl Hotel? Narinig niya na isa lang itong manugang na nakatira sa pamilya ng kanyang asawa at isa ring talunan. Kaya paanong sa kanya manggagaling ang pamaypay na ito? Oo, President Young, sa kanya ang sira-sirang pamaypay na yan. Sabi ni William. Maliban sa isang talunang kagaya niya, sino pa bang may dignidad ang magdadala ng sira-sirang pamaypay na yan dito? Kahit na gaano pa kasira-sira ang regalong dinala ko, mas mahalaga pa rin ito kaysa sa peke mong nagliliwanag na perlas. Nanlalamig na sinabi ni Daryl. Mahal na mahal ka ng lola mo, hindi ba? Pero hindi ka man lang nahiya nang ibigay mo ang peking perlas na yan na nagkakahalaga lang ng ilang libong dolyar. Hindi mo na-appreciate ang ibinigay kong pamaypay, hindi ba? Walang problema, kukunin ko na lang ito. Ibinulsa ni Daryl ang pamaypay habang nagsasalita. Nasisiraan ka na ba ng bait? Agad na nagngitngit sa galit si William. Sino ka ba para akusahan akong nagbigay ng isang regalong nagkakahalaga lang ng ilang libo? Kung itutuloy mo pa yung mga paninira mo sa akin, kukuha na ako ng taong papatay sa'yo. Tama na. Dito na sumali sa usapan ang matanda. Masaya dapat ang araw na ito para sa akin. Kaya tumigil na kayo sa pagtatalo. May gusto rin akong sabihin. Dumura si William sa direksyon ni Daryl at bumalik sa kanyang kinaupuan. Bilang isa sa mga nirerespetong bisita, sa harapan dapat nakaupo si Yvonne, pero sinundan nito si Daryl habang pabalik sa tabol nito. Pwede po ba akong umupo riyan, Auntie? Nagtatanong na tingin ni Yvonne kay Samantha.
Siyempre naman. Nakangiting sinabi ni Samantha. Tumayo ka na, Daryl, ibigay mo ang upuan mo kay President Yang. Hindi, hindi po auntie, huwag niyo po sana akong masamain. Bahagyang ngiti ni Yvonne. Ang ibig ko pong sabihin, pwede po ba akong umupo sa tabi niya? Tumuro si Yvonne kay Daryl habang nagre-request. Ano? Hindi naging ganoon kalakas ang boses ni Yvonne, pero malinaw pa rin itong narinig ng mga tao sa kanilang paligid. Ano ang nangyayari? Bakit gusto ng Diyos ang iyon na tumabi sa isang talunan? Siguradong tatakbo ang ibang mga babae sa sandaling makita ng mga ito si Daryl, pero mas pinili ni Yvonne na umupo sa tabi niya. Nagulat din dito si Samantha. Ang una nitong naisip ay baka nabastos ni Daryl si Yvonne kanina. Isang mangmang si Daryl, President Young, kaya huwag ka na sanang magalit sa kanya. Sabi ni Samantha. Huwag mo sanang seryosohin ang mga sinasabi o ginagawa niya sa kung sino-sino. Na-misinterpret niyo po yata ako, Auntie. Bahagyang napangiti ang mga mapupulang labi ni Yvonne. Gusto ko po sanang makipag-usap sa kanya. Matapos marinig ang mga sinabi nito, mas nagulat ang mga nakarinig na bisita sa paligid. Mayroon ba silang dapat pag-usapan ni Daryl? Nakakagigil siyang tingnan sa sobrang dungis ng kanyang itsura. Kaya paanong magkakaroon ng topic na dapat pag-usapan ang isang diyosa at isang talunan? Nagdalawang isip muna si Samantha sa loob ng isang sandali bago tumango. Ibinigay niya ang kanyang upuan at naglakad para umupo sa likuran. Sa puntong ito, napatingin naman si Lily sa kanyang tabi. Sa kanyang puso, nararamdaman niya na isa lang talunan si Daryl na hindi makakakuha ng atensyon sa kahit na sinong babae. Pero agad siyang nabagabag nang marinig ang biglaang pagre-request ni Yvonne na makatabi ang kanyang asawa. Agad na nakaramdam ng natural na instinct ng mga babae si Lily na nagsabi sa kanyang mayroong rason kung bakit gustong umupo ni Yvonne sa tabi ni Daryl. At ngayon, tatlong mga diyosa sa kagandahang babae na ang nakaupo sa paligid ni Daryl, sina Yvonne, Lily at Elsa. Halos kalahati sa mga bisita ang nakatitig sa kanyang direksyon at nagpalipat-lipat sa tatlong mga babae. Walang duda na may kanya-kanyang angking kagandahan ang mga babaeng ito. Hello. Excuse me, tumingin si Yvonne kay Daryl at nagsalita, pero nilunok niya rin ang kanyang mga sinabi bago pa man siya matapos sa pagsasalita. Dahil hindi man lang siya nilingon ni Yvonne. Nakaramdam ng kaunting galit si Yvonne sa kanyang loob. Siya na ang nagkusang magsimula ng usapan, pero hindi man lang siya nito